Hello guys! Kain po tayo ng kanin. Tapos ito may baboy na may itlog. At saka ito, isda. Ito niluto ko. Ito niluto ng nanay niya. Hindi niya naubos kahapon. So may natira-tira. Ayan. So ito, nagluto ako kahapon. Ginamit ko lang yung star anise cinnamon stick. Tapos, itlog. Lagyan mo ng itlog. Lagyan mo ng garlic tsaka ginger para masarap ang lasa. So, iwas muna ang diet. Wala munang diet-diet ko ngayon. Habang may kinakain. Kasi steady pa naman yung kilo ko na 52. Ang sarap nito, yung nanay niya, yung pinagmamalaki nila na katulong ng kapatid niya, na masarap na magluto. Nagluto ng kagaya ng ito sa akin. Oh. Ganyan din. Pero hindi siya masarap. Maano siya? Maalat. Ito, okay siya. Pinatikim ko sa kanya kahapon. Kasi sabi niya gusto niya daw yung luto ng katulong ng kapatid niya. Sabi ko, try mo muna yung akin. Sabi ko ganun. Tingnan mo nito. Kasi yung sa kanya, ano yun? Masabaw. Tapos yung masabaw niya, ano, basta hindi siya malapot. Hindi siya maganda, ano. Tapos maalat. Kaya, tapos, tikman mo muna yung akin. Sabi ko ganun. Kasi ito maalat ito eh. Sabi ko ganun. Sinabi ko talaga sa kanya na maalat yung luto ng katulong ng kapatid niya. Pinatikim ko sa kanya. Ayun, nag-comment siya. Sabi ko, okay lang. Hindi siya nagsabi na ano kasi pinagyayabang niya yung ano, yung sa kapatid ng, yung sa katulong ng kapatid niya. Yung maalat naman. Hindi niya nga naubos. Ilang piraso lang nakain niya, parang dalawa lang. Tapos pinatago sa akin. Pinalagay sa ano, sa ref. Sabi ko, kumain yung anak mo nito. Sabi ko ganun. Apat yung nauubos. Kaya di ako nagluluto sa kanila na masarap masyado. Kasi kapag masarapan, masasanay sila. Palagi ka na magluluto. At mag-imbita ng mga bisita. Diyos ko. Ito yung isda mahal. Pero hindi man lang naubos malangsa.
Kunti lang naman nakain niya kagabi. Nagpaluto sa nanay, sa katulong ng kapatid niya. Hindi man lang nagsabi na huwag ka na magluto. Yan, nagsayang pa ako ng oras ko kahapon at pagkain. Kaya yan na, na-stress ako lang sa kanila. Kasi hindi nagsasabi kung makakain sila o hindi. Parang ganun ba? So, hindi mo alam kung magluluto ka ba o hindi. Minsan kakain, minsan hindi. Tapos sasabihin, tatanungin mo, kakain ka ba? Sabi na hindi, sabi niya ganun. Hindi pa ako gutom. Tapos, tanungin mo kung kakain siya. Sabi niya, wag daw. Tapos minsan, pagdating ng alas 7 na ano, sabihin niya naman, kakain daw siya. Ha? Sabi mo, ayaw mo kakain. Sabi kong gano'n. Diyos mio, gurapon. Sarap to pag may sabaw. Na ano yung sabaw ng... Yung sabaw kasi minimix ko sa kanin. Sarap. Pag ano, magbili ako nito ng ano, dark sauce, tapos dalhin ko sa Pinas pag uwi. Magluto ako nito. Kung mag-adobo sa atin. Nilagyan ko ng sugar para mas masarap. Sarap.
Sarap. As in. Hindi siya maalat, hindi siya matamis. Perfect na. Sarap. Ito, tofu. Yung fish maya na yan. Busog na ako. Bye.